Tingnan natin yung sinasabi ni tatay na gagawin fish pan daw.
Ito po.
Sarap ng klima dito sa kanila. Poso nila kusang natulo eh.
Ito po yung ano gagawin ko.
Oh, tingnan mo oh.
Magandang balong.
Ito yung ano, gagawin ko.
Balong Yan.
Ito yung bukid. Ito naman yung tatamnan ko yun. Talong.
Ah, ito yung gagawin ni tatay na palaisdaan.
Oh, plastahan.
Oh.
May bukid.
Nakagayak na.
Nakagayak.
Konting ano na lang pala eh. Oh.
Ito na lang ilalo ko konti.
Tapos dyan oh, yung kana, ano.
Ayan yung nandyan yung kambing. Yan yung tatamnan ko ng palay. Yung
Ibig sabihin may mga kambing na rin oh kayo din eh.
May isang buka. 12.
Ah, ayos ah.
Konting ano na lang.
May kubo pa ho yata kayo doon tayo.
May ano po siya. May kulungan ng kambing. Nandiyan yung kambing.
Ah, kulungan siya ng kambing.
Nandiyan yung kambing.
Medyo kwan lang guys yung boses ni tatay.
Ah, eh,
Mahina, pero wala naman siyang sakit daw.
Wala naman ako sakit.
Walang tuyot.
Alam mo, yan, mano, ito yung ginawa namin noong 1991. Itong ginawa ko na.
1991 po.
1991, ginawa ko ng bukid ito. Dito na ako nag-umpisa itong mangga. Tanim ko na yan.
Ah, ibig sabihin yung mga pananim niyo rin eh, nung pang simula nung nanggaling kayo ng Mount Pinatubo.
Nagpapasalamat ko kasundaluhan, sabi nila. Nilagay kami sa maluwang.
Oh.
Pagtatamnan. Napakabait nila.
Ibig sabihin napunta kayo dito sa malawak na pwedeng tamnan.
Kaya napakaganda yung
Yan guys, lahat ng pananim nandito na sa kanila. May gabi, saging,
May nara rin man tayo.
May nara pa oh.
Kaya tatanim ko sa bundok.